Ganda dito, guys. Ang daming mga ano, puno-puno. Yan. Yan. Ang init nga lang. Sobrang init siya. Kaya tayo dito. Ganda siya. Ayan. Mainit na kasi ano eh. Anong oras na? Mag alas 10 na yata. Di ba? Ganda dyan oh, sa may ano. Sa may palaruan ng bata. Sobra init. Summer din dito sa Taiwan. Ayan, guys. Masarap magtambay dito kasi ano, marami siyang puno eh. Yan, oh. Yan, ang gaganda pa ng mga building, guys. Yan oh, ang lalaki. Yan. Ang sunod-sunod. Yan siya. Mga ano, condo unit. Yan, ganito dito sa Taiwan eh. Mga condo-condo yung mga tirahan. Mostly. Pero maganda siya. Katakot nga lang baka may ahas. <laughs> Kasi ang daming mga puno. Di ba? Oh, ano kayang mga klaseng puno to? Ito, meron sa Pilipinas yan eh. Yan. Ganito guys, yung view oh. Di ba? Kahit mainit ang panahon, pwede kang magpahinga dyan. Di ba? Oh, di ba? Ang ganda kasi nga malilim kahit mainit. Presko, malamig. Ang daming nag-aano dito eh. Puro malalaking building ito yung mga nandito katabi ng park. Oh, di ba? Sarap dito magtambay. Yan, guys.